So, dito kami sa papunta sa train station. Daan kami sa Phrom Phong Station. Nandun yung uh, EmSphere na mall. Ang ganda ng mall nila doon. So, babalikan namin ulit today kasi hindi namin siya nagala lahat. Sarap! Kaya ito yung train station nila. Para tong ano, tong Sukhumvit. Para sa Taft Avenue. Diyan lahat ng mga pagkain. Pang-ulam. Sarap. Ang cute ng lagayan. <laughs> Thank you. So, punta tayo sa On Nut Train Station. Platform two. Ito, babe. Let's go. Okay, so ito yung mga yayamanin na mall. Tayo sa Phrom Phong. Ayan. Okay. Grabe dito sa Bangkok talaga.
Yeah.
So, ayan. Papunta tayo doon sa EmSphere Mall.
EmSphere.
Kapuntahan namin kagabi. Ang kagandahan dito, connected lahat ng mga malls. So, na, ito yung L R T nila or B T S ang tawag nila. Bangkok Train Station.
Kasi ito ginagamit pag umuulan.
So, may umuulan, nilalagyan nila ng ganito.
Galing, no? Sa atin walang ilaw.
Ito yung mga Gucci, tsaka mga Louis Vuitton, talagang ano lang eh. Pangkarani-, hindi man pangkaraniwan, nasa lahat halos. Yan, tara. May pagka-Japanese yung ano nyo, vibe nyo dyan, no? Park.
That video aning working lang.
Magulo tayo. Butter Bear.
Uh, one Jamaican jerk chicken. What's this Jamaican? Yeah? Go, babe. It's your chance.
Sige, kukuha ko.
Yay.
Yeah. Kasama na pala sa akin dun, mahal.
Ah, kasama na.
Plus fifty-four lang yung kumbaga, ano.
Ah, yun pala eh. So, mura lang. Yan lang kinain mo.
Titikim lang ako sa'yo, bakit? Kain tayo na Coke Zero. Kailangan niya ng maraming pepper. Ganda ng ano nila, <laughs> yung sa marketplace. Yung ito yung Gordon Ramsay Bread Street.
Mga to, sides lang yun.
Ito yung main nila, oh, nasa seven fifty.
Mahal pa din.
Ah, Gordon Ramsay yan eh. Actually, feeling ko siya yung pinakamagaan dyan. Babe. Siya yung pinakamagaan kasi na mo. Ang nipis niya eh. The rest medyo bulky. Okay, so it boils down to two. So pinili namin kasi yung pinaka magaan dapat kasi siya yung pinakamanipis eh. Ito yung gusto namin, no? Ito yung pinaka-target namin. Ayan, so papunta naman kami sa Siam ngayon. Nakakapagod, grabe. Asawa ko hindi napapagod. Okay, Siam naman. Ibang mall naman to.
Okay, another mall. Uh, grabe. Pinilit ko naman <laughs> na makasabay kay Wifey sa shopping. Pero mukhang mahina nila lang tayo talaga. <laughs> Hindi ko na kaya. Kalahati pa lang sa kanya, wala na ba? <laughs> Grabe, C R pa lang yan. Muna tayo ng dessert. Merienda tayo. O sige. Okay. Grabe dito sa Thailand, mananaba ka talaga dito. Pero at the same time, burn mo naman kasi lakad ka ng lakad. Grabe ka, saan ka tumingin may pagkain. Go. Hot, hot. Oh. Mainit.
Mm-hmm.
Ayan. Ooh, okay. Sige nga. Dito mo na kainin.
Mm.
Kumusta? Mm. Okay. Hanap tayo ng massage at masakit na ang katawan. Siyempre, doon tayo sa Thai massage. Ano naman? Okay, Thai massage. Thai, Thai. Ayan, so last stop na namin. <laughs> Nakakapagod mag-shopping at mag-ikot. Papamasahe naman tayo. Dito tayo sa Thai Thai massage. Okay. Alright. Let's go, babe. Alright, so it's a wrap. Solid talaga yung Thai massage. Sobrang nag-enjoy kami at may libre shower pa. So ayan, uh, I think masyado na mahaba ang gabi at kailangan na namin umuwi at magpahinga. So the next episode is your Noob Rider J Adventures. I'm out, y'all.